Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back po sa ating munting channel mga bro. May papasyalan tayo uling ano to dito. Spot. Nadaanan ko lang to eh. Babalikan natin. Tingnan natin kung maganda. Kaya try natin na ano. Tingnan kung may madali dito inshallah. So samahan niyo ako mga master. Let's go.
Ayan mga master. Ganda ng ano, para tayong nasa resort. Pero resort talaga to. Yun nga lang is sinaraduhan na siguro. So tayo, try tayo dito. Mukhang maganda tong spot. May mababaw, may malalim. Pero tatry muna tayo doon sa may parteng malalim. Kasi dito sa mababaw mga mamaya to pag tanghali. Dito malalaking lure. Malaking set up din. Kapag kinagatan tayo dito eh, sumali tayo. Uy, si Kajar. Kalas ada.
ها؟
Masalam.
ليه ما في مع السلامة؟
Ada sagir.
قفل ساعة يا شيخ.
Sagir ada.
سوي ساعة فوق.
Shoya shoya عشان هذا صغير. شوف هذا أنت كبير.
ايه
أنا صغير. شوف. Wala na to. Ubos ang linya ko mga master. Yan, pagod.
خليه يسوي تعب زيادة.
Delikado to.
ايش بيرمي؟
بياض صح؟
ايه بياض، سحبت بياض.
Inshallah ba yan? Delikado ang line ko mga master. 9 pounds lang to. Unti-untiin natin. Sinabit na niya. Pag hindi natin inunti-unti. Siya tapos.
تبي يصور؟
Ha?
كاميرا؟
Ayun. Hindi ko alam kung ano to mga master. Parang sinabit na niya sa bato. Yun na. Matigas. Yun. Lumabas ka. Mabato kasi dito mga master. Ayan, unti-unti na. Unti-unti na siya lumalabas. Yan. Pagod. Pagod siya. Pagod siya. Pagod siya. Pagod lang ang katapat niya. Pagod na siya. Sumasama na. Inaano ko kasi mga master, 9 pounds lang yung line natin.
ايش تتوقع؟ لا وقف ما ها؟
Line sa gear. Ada tisa LB bus.
ايه عند الهيئة، كنت الهيئة عند الجميع هذا البياض.
Yan mga master, nakita na natin.
تونة؟ تونة تونة.
Medyo mala ano yung kuha natin. Ah, tuna mga master. Ah! Putol.
استغفر الله.
Tuna mga master. Naunat. Naunat mga master, sayang yung tuna. Kada?
ايه كسر، ها؟ كسر.
Sayang ang pucha. Ngayon lang ako makahuli ka ako ng tuna. Woo!
سوي فلوب.
Kaya pala ng 9 pounds yung tuna mga master.
A few moments later.
Wala nang wala talaga mga master. Kahit na anong gawin natin. Pag ayaw nila, yun, mayroong kumagat. Ano kaya ito? Yung tiki. Chiti. Wala tayong lalagyan. Busa na lang kita. Tiki lang talagang pangalawang tiki natin. Pang anti-zero talaga itong tiki. Tiki lang talaga, pang anti-zero talaga itong tiki mga master. Pag walang wala kang mahuli, sasagpang tiki. Uy, may sumagpang ulit. Tiki ulit. Anak ng tinapa. Tiki na naman. Karakteristik ng tiki na naman to. Ay hindi, kanuping. Kanuping mga master. Uy, katotoong isda din. Tamaan yung kamay ko. Kamalikot eh. Wala akong magagawa eh.
Kasi malakas yung tama ng kasi kawala pa. Balo. Naglululundag. Nako. Nako. Delikado to. Makunat yan. Di mo kaya yan. Huwag ka umano sa mukha ko. Mataas pa naman. Delicates. Kinakagat niya yung line natin. Hirap i-handle tong balo na ganito. Hindi niya nakayanan yung line. Nagkakagat. You're dead. Oh. Makunat. Eh, kaya nagkunat ng German. Delikado pagka yung ganong tubig mga master na hanggang dito sa may, kung ang tubig ay hanggang dito sa may ano, baywang, ay hanggang sa may iyong dibdib, huwag na huwag mong lalapitan yan. Fish on mga master. <laughs> Hey, lapo. <laughs> Peacock grouper. <laughs> Kalapo din. Kahit maliit.
So hanggang dito na lang mga master ang ating video. Ito ang ating ginamit na lure. Yan. Ito. 5 grams Churinoya. At ito ang nadali niya. Yan. Mahirap ang ano ngayon mga master. Hirap ng kagatan. So hanggang dito na lang po mga master ang ating video. Isang pagkakamali yung nangyari na sa atin. Sayang yung ano, sayang yung tuna. Pero malamang mamatay din yun. Kasi nasa bibig niya siguro yung ano, yung lure. Naunat yung ating swivel. Hindi na tayo bibili ng ganong swivel. Kasi naunat, sayang. Hanggang dito na lang mga master. Kahit paano may uwi tayo. Pero yung kwan, mapapanaginipan ko yung kwan na yun, tuna. First time ko makapagpakagat ng tuna. So hanggang dito na lang mga master. Maraming salamat po sa inyong panonood. Paalam. Syukran.